Welcome back sa aking vlog. Today, magba-vlog tayo sa G Shop Store. Pupuntahan natin yung tindahan nila, kung anong i-offer nila, kung anong serbisyo, at, at kung anong mga produkto. At ito na nga tayo. Ito na tayo, nandito na tayo sa ating gate. Palabas na. Medyo nahihiya pa ako mag-vlog nito kasi bihira na ako mag-vlog. Yan siguro ang dahilan. At nandito pa rin kami sa labas ng aming bahay. Yan. Dito na tayo sa Idol po na labas ng bahay. Kikita nyo naman, wala, <laughs> wala halos tao. Si Grace lang nakikita mo ang tao dyan sa may daanan. Ito. <laughs> Sa ba- labas ng bahay ni Ma'am Sus yun. Yan, videohan ko yung mga ta- tao. Si Juji. <laughs> Nag-overtake. Yan, si Vince at si Terio. Na-videoan ko. Sabi ko, okay lang mag-video. Yan. Pagkatapos nito, pag nakarating tayo sa kanto, malapit na yung tindahan ng G-Shop. Lampas sa bahay ni Bombay. So next, yan, G-Shop na. Yan. <laughs> Naghanap ako ng tinda. four pieces for five pesos. Sale daw. Yung ano yung mga damit. Tapos itong uling, fifteen itong maliit. Itong sapatos. Itong sapatos na pangit dati pero yung Colsi, one fifty-nine. Sandals, twenty yung malaking uling. Pagkatapos yung mga listahan ng presyo ng print. Colored seven pesos, short six, Xerox four, GCash, cash in, cash out.
Hindi na ako masyadong nakakita dito ng mga tinda nila na may price tag. Yan, Avon Care two ninety-nine, Avon Naturals four fifteen, one eighty itong ano to. Irish Spring seventy-five, Dove eighty, Original Bath and Body Works and Victoria's Secret Perfume six fifty, Wallet one hundred, film size laminated, lamination to. Sticker printing meron pala, special service encoding, newsprint, news G-Shop. Shout out kay Bibing Idol, shout out.